Yan mga idol ka Mix Trip Vlogs, mga idol guys. Ito po yung alaga nating uh, Philippine Giant Snail. Ayan po. Pagkarami-rami nila mga, mga idol guys. Ayan. Ang dami po nating uh, alagang uh, African Giant Snail. Ito nga pong Philippine Snail. Balinsoso kung tawagin sa Tagalog. Ayan. Ayan na sila mga idol guys. Nanginginain na po sila ng ating uh, dahon ng Chinese malunggay. At ito nga pong uh, kinuha rin nating um, dahon o usbong din ng mulberry. Ayan po. Paboritong paborito po yan ng uh, mga alaga nating uh, Philippine Giant Snail o ito nga uh, Balinsuso African Snail. Ayan. Japanese snail at kung ano-ano pang tawag sa iba't ibang bansa. <laughs> Siyempre mas kilala po sa giant snail dahil nga po ah, malalaking suso po ito, land snail. Ayan. Susong lupa. Ayan. Tingnan nyo mga idol guys. Ayan. Mga ka-Mix Trip Vlogs. Ayan, sarap na sarap po sila sa ano, fresh dahon ng uh, mulberry leaves tsaka itong Chinese malunggay. At itong Chinese malunggay po ay isa rin siya sa mga itinuturing na superfood din po dahil napakaraming uh, benepisyo sa katawan itong uh, Chinese malunggay nga po. Ayan, puro organic lang ang ipapakain natin sa kanila mga mga idol guys. Para kapag nag ano po tayo, nagluto tayo ay fresh na fresh natin <laughs> sila. Fresh na fresh po sila. Ayan mga idol. At masarap po ang mga kinakain nila. Ayan. Fresh leaves. Ayan. Puro mga dahon ng gulay o yung mga dahon na edible at pwede po nilang makain. Ayan.
Para kapag nag-ihaw tayo mga idol, Kamix Trip Vlogs idol guys. <laughs> O kung ano mang luto <laughs> natin ditong gagawin, pwedeng gata. Ayan, napakasarap sa gata nito. Ang daming nag-aadobo. Ayan, inaadobo po nila to. Tapos ginataang uh, ito. Ginataan ng uh, balinsuso itong giant snail. Tapos iniihaw, piniprito, ayan, sinasabawan. Napakarami pong luto na ginagawa mapa dito sa sa Pilipinas po o sa maging sa iba't ibang bansa po. Like Africa nga, ayan. Tinitinda po ito sa kanilang mga palengke. Ayan. Yung sa Afri- Africa po kasi, ang mga uh, African giant snail ay mas malalaki po talaga. Mas malaki pa po sa kamao natin. Lumalaki po sila ng ganun yung mga African giant snail po. Dito sa atin po, uh, native. Ayan, kaya hindi sobrang kalakihan. Pero malalaki rin naman po. Pero kumpara po talaga yung sa Africa na ayan, tinitinda sa palengke yung mga uh, meat nga nito, yung pinakalaman nitong uh, uh, balinsuso, ay talagang napakalalaki po ng African giant snail kumpara po dito sa ating pong Philippine snail o balinsuso. Tsaka sa Japan halos same lang din po yung mga ano nila, mga Jap- Japanese snail nila o yung kanilang balinsuso nga po. Halos same lang ng uh, uh, Philippine snail o itong balinsuso po natin. Ayan. Laman din mga idol, tsaka lumalaki rin po talaga sila ng talagang malaki rin. Pero wala po itong sinabi doon sa mismong suso ng Africa. Yung balinsuso po ng Africa o yung giant snail nila, sobrang lalaki po. Malaki pa sa kamao ng tao. Yung mga tinitinda pong uh, live, uh, tawag dito, giant snail, tsaka yung mga mismong karne na po na tanggal na po sa shell at nalinis na, nahugasan na, nakabalot na po sa ano, sa plastic. Uh, binibenta po sa iba't ibang uh, bansa sa Africa. Like po sa Ghana, Africa, ayan, mas talamak po ang bentahan ng uh, meat po, yung laman nga po nitong uh, itong giant snail. Ayan po. Hanggang dito na lang po mga idol ang ating update sa atin pong aalagang uh, Philippine Giant Snail o balinsuso. Ayan mga idol, uh, nagpakain lang tayo ngayon sa kanila, sa alaga po nating uh, um, ayan, balinsuso, giant snail, Philippine Giant Snail. Ayan po.
Ayan, salamat sa inyong panonood. Ayan, please paki-like naman tong video natin for today mga idol Kamix Vlogs, mga idol guys. Ayan, salamat sa inyong lahat. Ayan.